Wala akong maisip na content. Kasi baka kahit kumanta ako ng wala akong binabasa, wala akong earphone, wala akong cellphone, kumakanta lang ako normal, baka makopyright pa rin eh. Wala akong maisip. Wala akong maisip eh na pwedeng i-content. Ayun na nga lang yung content ko, pakanta-kanta, naka-earphone na nga eh. Na ano pa tayo? Ay, na ano pa ako, na-copyright. Anyanya, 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 anyanya. Inaanyayahan ko na lang kayong mag-subscribe sa YouTube channel ko. At Liklikan TV, kung gusto nyo lang naman. At saka yung follow nyo na rin yung Facebook page ba yun o profile, basta yun na yun. Burug Channel, 104 na yata tayo dun. Susolid nyo, maraming salamat sa inyo, dumadami na. Maraming salamat. Wala kasi akong maisip. Ayun na nga lang yung content ko eh. Pakanta-kanta na nga lang kahit puro pang-aaning na nga lang yung content ko eh. Kanta-kanta eh. Naka-copyright pa, naka-earphone na nga eh. Ano ko ba naman, ha? Ano na, YouTube? Ha? Hindi. Maraming salamat sa naka-follow sa Burug Channel. Kung gusto nyo mag-follow, follow kayo. Para sa akin, solid yung content na yun. Mga content ko dun. Kasi pang-aasar yun eh. Pang-asar, pang-real talk kasi yan. Bahala na kayo. At Liklikan TV ha, ilalagay ko yung link dyan. Pati yung i-mention ko yung Burug Channel. Maraming salamat. Kahit dito sa naka-follow sa Luisito ko, maraming salamat sa inyo. Okay. Di ko masiigang ba't kanta. Gini ka nakapandaman na nataral. Gini ka.